Guys, good evening po sa inyong lahat. Yan, kumakain ng mga batuta. Or kumakain ng mga maganda at pogi. Pugita. Ang ulam po, ay ang kinakain po nila is atay ng baboy at kalabasa. Ayan. Masarap siguro. <laughs> Kasi sarap na sarap sila, oh. Ayan. Sarap, Charlie. Very good si Charlie. Kumakain na. Kaninang umaga ayaw kumain. Kaya hindi ako nag-OT kasi para ma-monitor lang kung kakain ba siya o hindi. Kasi kagabi, nag-vomit siya. Nilabas niya yung kinain niya kagabi. So, kaninang umaga, ayaw na niyang kumain. Buti na lang may mga ano dito. May mga yung dati niyang gamot. Yung pang anti-vomit at saka yung ano. Siyempre yung iniinom nila, nilagyan ko ng ano, ano ba yun? Yung powder na <laughs> hindi ko matandaan yung pangalan niya. Dextrose powder. Mondex. Mondex po yung tatak ng ano. Yun daw para ano, para hindi sila ma-dehydrate. Kaya kung nakikita nyo hindi na walang gana yung aso, mga aso nyo painumin, yung inumin nila lahat ng ano, mga lagyan nyo lang ng ano, Mondex. Kaya dapat lagi kayong may stock na Mondex. Kaya ayan. Sa awa ng Diyos guys, kumakain na si Charlie. Pero kanina kinabahan na naman ako kasi nga ayaw niyang kumain. Kaya bumili ako ng atay ng baboy tsaka kalabasa para ano. Hindi ko alam kung pwede ito sa kanya kasi parang naimpatso lang siguro siya kagabi. Ayan, nilabas niya yung pagkain niya. Around 2 p.m. guys. Nung ano, nagsuka siya, kaya ayan. Kala ko hindi na kala ko papa check up na naman siya kasi nga hindi siya kumakain kaninang umaga. Kahit anong pilit ko, kaya hindi ko naman kasi kayang anuhin guys, yung ano ba yun, yung i-force feed kasi ako lang mag-isa nag-aalaga sa kanila, kaya ay buti na lang bumalik yung sigla niya tsaka yung ano, yung Yung pagkain niya nga, yung appetite niya, ayan. So, salamat naman. Walang check up, check up ngayon. Sana tuloy-tuloy na yan. Actually, hindi pa kasi kumpleto yung ano niya, yung vaccine. Parang hinahabol pa lang namin kasi nung binigay sa akin, wala siyang vaccine. So, ayan. Maselan siya, guys. Mga 6 months na siya nandito. Eh, nung 6 months siya, yun, na ano siya sa parvo. Pero, kaya kanina, maano naman ako na hindi siya na virus. Siguro ano lang, sumakit sa tiyan. Kung may maisasuggest po kayo guys, kung ano bang pwedeng ipainom pag ganon, yung nasobrahan niya ng kanin, pagkain. Ayan. May narinig silang mga kakaibang tao. <laughs> Kaya yan, tinatahulan nila yung mga dumadaan dyan sa may ano, gilid-gilid. So, ayan na guys, naubos na niya. Naubos na niya. Naunang nakaubos si Scarlett. Ayan, si Charlie. So, yan. Very good, Charlie! Very good, very good, very good, Charlie, baby. Very good, very good, Pogi. Ayan. Hindi na sila mapalagay kasi may taong dumating sa gate sa kabilang apartment na. So, that's all, guys. Thank you for watching. Bye-bye.